guys. Ulit. Okay. This one tayo sa jigging guys. O. Kali. Kali ti. Malaban. mm -hmm. Jigging lang sa kalam. Jigging lang. Wala wala pa yung tulingan para mag para mag trolling kaya jigging muna tayo. Pero piso na agad. Mga ano? Yang hulog ba yun? Mga apat yata 'to eh. Tayo ah. Malapit, dapit na. 10 pounds lang at ang leather line niya guys. Uy. <laughs> Quality. Talaga. Oh. <Pa>, Tapos, natatag magsabit sa kupay. Ay, eh? sige na pala. Ay, uyan na, nagsabit na nga. Pwede na pa eh. Uy! Ang iki! Pwede! Ulo! Iikwan mo yung mote. Pagkakal mo. Woo! Dali! Quality! Ah! Ang kandag tanggar na pa master! Mga master! Tangigay sa jigging! <laughs> Unlock. Quality. First time sa jigging to ha. Tangigi. Okay. Good lumber. Good lumber. Mag mag, mag kanang ka ng rod. Get <laughs> <Make it> up. <laughs> oh, Quality. Asyan.